Sa aking kaliwa. <laughs> Sa aking kaliwa, kombinasyon ni Crip Mac at ni Crisis. Sa aking kanan, kombinasyon ni CSY at Vinci Boy. Habang natutulog si Easy, kasama namin si Sinay at ang tropa mula sa Tondo. Anong pangalan mo, tol? Yeah! Okay, ma. Oh. Sa baba ko muna tututok, ha. Okay, game.
Ako na!
Oh. Sino unang atake? Crisis and Crip Mac.
Ina nyo, tapos na kayo dito. Bago, in a bago world, it's like a plastic. It's plastic. Now you back away, plastic anyway. It's like a plastic.
It's fantastic. Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go
round and round all the time.
Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di mo na nakikita,
pumutok na pala.
Ah!
Ay, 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 oh.
Pabili ng lobo.
Hey!
Maliliit na gagamba umakyat sa sanga. Maliliit.
Dumating sila. Pagtapos dumating, tangina nila. Kumain sa sanga.
Yo! Counted, counted.
Even lumalaki. Tangina nyo para kayo na tae-tae.
Oh!
Nanay, tatay, damay, ate, kuya, gusto ko kape. Dapat ang gusto mo
ay susundin ko.
Siya magkamali ay iiyutin ko. Langit, lupa, impyerno, saksak, puso, tulo ang dugo, patay, buhay,
ay, ganyan.
Si Juanito pa, Temerege.
One, two.
Jack and boy, hoy, hoy, hoy. Puki ng ina na opik. Ang bagal ni Bagsik.
Hey! Hey! Sagot, sagot, hey! Hey!
Tagalog, bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ang gamot sa adik.
Hey! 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 Hey!
Papel, gunting, bato.
Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato.
Hey!
Ito, hey! Ito, nakita niyo na ba ito? Okay. Bato ka muna pili mo, tol. 10, 20, 30, 40, 50,
16, 17, 18, 19, 20.
Ano sagot niyo ron, uy? Ay, puta, na-choke na kayo, ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Sana sinabi mo, hindi na umasang tayo ba Huli, sana sinabi mo.
Lobat na yung beat, patay, lobat na.
Puso kong sawi.
Sa tuktok, hindi matatapos itong gulo.
Hey!
Magpakailanman,
bago. Kaya sinisigaw nitong aking puso.
Sagot, sagot, sagot.
Remember me! Kapag naiisa, kapag ika'y nalulungkot kang mag-alala.
Ikaw na nga.
Into the midnight sun, tayo na lang. Going around and round, walang daan.
Oh, isa pa kami, ah.
Ah, isa pa.
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
Hey!
Di ko kayang tanggapin kung mawawala ka na sa akin. Napakasakit ko marinig kung ayaw mo na sa akin.
Giling, giling, giling.
Sagot, sagot. Oh, one, two, three. Oh, oh.
Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat, tarat. Boom, boom, boom.